Hi guys! Welcome back to my channel! For today's video ay magdidilig ako na ano guys, seven ng insecticide. Sa wakas, may time na din ako magdilig ng ano, seven. <laughs> Tagal-tagal ko nang gustong magdilig ng seven guys. First time ko magdilig ng mga ng insecticide na seven guys kasi yung gamit ko dati ay ano, ah, tawag ba to ba doon, detain. Ngayon, try ko mag ano, seven. Yan, magdilig na ako guys ha. Yan. Sorry guys ha, naputol yung ating ano, usapan kasi may tumawag. Ayan guys, yung ating ano to, uh, si variegated na super bomb. Ayan, diligan ko na sila guys. Ito yung nabasa nung una kong niripat guys. Okay naman sila. Hindi naman na ano. Ayan. Sa wakas, nadiligan din sila. Yung ating pink marble. Yung ating ano guys, oh. Ito talaga yung ating variegated na awayuki. Ayan. Wala talaga, hindi na nag ano. Hindi na nagbabar. Nilabas ko nga pala dito guys yung ano, yung koala natin na lash. Nandun sa labas, nilabas ko guys para ano. Dati na kasi yun. Tagal ko na yun na pot. Pwede na yun sa ulan init. Pakita ko sa inyo guys mamaya ha. Yung ating ano guys, oh, yung ating Ellen. Ganyan talaga sila guys. Ayun oh. Ano nangyari sa kanila guys? Yung ating Darlie Sunshine. Darlie Sunshine o si... Nakalimutan ko na eh. Parang si Darlie Sunshine to guys. Dito si Ghosty. <laughs> Nakalimutan ko. Ayan. Yung ating Cheese Pretty. Ayan guys oh. Ang chubby-chubby buyag. Ayan na sila. Basahin natin ng seven. Ito yung ating mga curly-curly. Ayan. Ang ganda na nila guys. So, maganda talaga pag may araw guys, no. Ewan ko. Mali yung desisyon ko na palagyan ng <laughs> ano, ng, ng bubong yung ano natin, garden. Pero may ano guys, dito banda, wala tong bubong. Net lang to guys. Ayan oh, net lang oh. Ayan, net lang yung nilagay. Pero dito sa kabila, ayan, nilagyan ko ng bubong. Ayan. Pero, ano naman guys? Tawag nito? Ah, uh, nawala na ako sa isip guys. <laughs> Tawag ito, may ano naman, may kaunti namang araw na pumapasok.
Natamaan din sila ng kaunting araw. Pero yung ano guys, yung naalala yung uh, ano, yung mga houseplant ko dito, yung sinabi ko na pinagpalit ko ang houseplant siya kayo mga ano ko guys, mga succulents. Ayun, na, natapos ko nang nilap, ano guys, nilagay ko na sila doon. Hindi talaga matamaan doon ng araw guys. Kaya ayun, pinagpalit ko na lang yung ano ko. Naubos na yung ano ko guys, <laughs> tubig ko guys. Ayan guys, dito guys, ayaw talaga mag ano. Ayan. Wala talaga, walang araw dito guys. Kaya ganyan yung mga <laughs> mukha nila. Ang lungkot ng mga mukha. <laughs> Ayan guys, oh. Yung iba guys dito, ayan, nagligi na guys. <laughs> Kawawa naman. Yung iba dito guys sa ibabaw. Ayan. Nilipat ko doon sa labas guys. Nilagay ko na lang sa, sa ano sa labas. Para ma, ano ka talaga ma ano matamaan ng sikat ng araw. Dito guys, ayan yung ating variegated na sunrise. Klaro pa ba guys? Ayan, may namaalam na naman. Ayan guys. Gabi na guys. Ayan. Tapos dito sa, sa ano guys, sa labas, yung sabi ko na nilabas ko ng mga mga koala. Ayan, dito ipakita ko sa inyo guys. Ito sila guys. Yung sabi ko na nilabas ko ng mga ano natin, succulents para maarawan guys. Ayan. Klaro pa ba guys? <laughs> Gabi na kasi. Ayan, ayan oh, nagliligi na guys oh. Ayan sila. Dito guys, ano, rain and shine. Kaya dito ko nilagay yung mga old ko na to guys. Ayan oh. Liging-ligi ito si Aaron, Aaron P, Aaron Pi. Kaya ayan, nilagay ko sa labas. Ito yung ano guys, yung akala ko flower ni ano, ni Red Wing. Ayan oh. Buhay na. Akala ko flower to guys. Dami pa to guys. Ano pa, itanim ko pa yung iba. Dami kasing ano, lumabas kanya. Tapos nabali na siya guys. Yung ating fantan. Ayan. Ito talaga guys, ang ganda. O, pag ano sa stress na stress. Ayan guys, ang ganda niya guys oh. Ang ganda ng kulay nito guys. Hindi lang masyadong maano guys, no? Klaro. Lagyan natin ng light. Ah, hindi na lang. <laughs> Kasi kaunti lang kasi ito guys, nilagay ko dito sa labas. Ayan. Yan, hindi na nyo, hindi na maano, hindi na ta, hindi na nyo na makita guys. <laughs> Sa labas kasi, oh, ayan oh. Sa labas kasi ito guys. Ito yung mga ano guys oh.
Yung mga, tawag ito, yung mga putol-putol ko, pinupugot-pugutan ko ng mga succulents. Parang ano ba, parang tawag ito, parang tapunan <laughs> na mga pugot. Ayan. Kala ko hindi mabubuhay. Ayan, nabuhay sila guys, oh. Ayan, ganda na siya, oh. Hindi ko lang alam kung anong I D nito guys. Ayan. Dito na naman tayo sa loob guys, ha. Ayan na nga pala guys, oh, yung ating, ano tawag ito? Ba yan? Kinagat ako ng langgam. Ang dami parang langgam dun sa labas. Hindi ko na malayan. Ang sakit. Ayan, <laughs> balik na tayo dito. Ito yung ating variegated na Bainesi. Ayan. Ayan guys, oh. Dito ko siya hinarap kasi. Dito yung araw. Dito kasi yung, ah, dito papasok yung araw. Kaya para ano naman, doon na naman siya pa, <laughs> pabalik yung ano niya. Yung ano ng leaves niya guys. Tawag ito. Sakit ng mga ano, kagat ng mga langgam. Ay. Tapos yung ating Swan Lake, ayan guys. Tsaka yung ating Pink Gypsy. Ayan si Pink Gypsy. Yung ating ano, karang, ah, Madiba. Ayan, ganda na nila guys, oh. Tsaka yan. Ito nga pala guys, at tsaka to. Ano pala guys, magkatulad lang sila si Peach Candy. Ayan oh, isa lang pala. Kasi, kasi dalawang, dalawa kasi yung in-order ko sa kanya. Ayan oh, parang maliit lang to, hindi pa masyadong ano. Ito yung malaki na. Ayan. Yung ating Marble Gold. Ang laki ni Marble Gold. Tsaka yung ating sino, ano, Nobel? Yan guys. So first time ko magkaroon nito guys. Ayan. Tapos yung ating Mendoza. Mendoza na parang si Marini. Kasi ang liliit ng mga li-, ano niya, leaves niya guys. Ayan. Mendoza kasi yung nakalagay doon. Ayan oh. Di ba parang si Marini? Tapos yung ating monstrous na Laura. Ayan. Yan yung ating monstrous na Laura. Tapos yung ano natin guys, yung, ang tawag nito? Mertelia. Ayan si Mertelia. Ayan guys, ang laki. Diba ang laki ni Mertelia guys? Tapos yung mga free ni ma'am, nilagay ko sila dito sa, ayan, ito nga palang free. Hindi ko alam yung I D nito guys. Free niya to. Tapos yung isang free niya, andito din. Ayan. Dito ko muna nilagay sa baba. Tsaka yung ano natin guys, naalala nyo yung pinakita ko sa inyo na ayaw talaga magbigay ng new roots. Kaya pinutol ko yung mga stem nila, pinutol ko hanggang, at saka ano, Ah, uh, in-air dry ko guys. Ayun, nagbigay ng ano, ng new roots. Kaya ayan, tinanim ko na sila guys. Pero may ano pa, may dalawang hindi talaga nagbigay ng new roots guys. Yan oh, ito oh, kasama to sila. May new roots na yan, tsaka ito. Kaso, nawala na yung mga I D nila. Hindi ko na kabisado yung mga I D nila. May isa na naman akong ano dito guys oh. Kasi klase yung mga succulents na tinanim ko guys. Ayan. Kasi klase na yan guys. Ayan. Tapos yung ating ano, Crispy Beauty. Ayan, nilagay ko sa isang pot guys, yung maliit. Tsaka yung malaki, ayan. Pinalitan ko ng soil mix kasi parang ano, hindi na lumaki. Ayan. Yung ating ano guys, oh. Bekya na ano. Ano kasi dito sa amin guys, daming ibon. Ayan. Nuhukay nila yung rice hull. Yun oh. Baka namamatay ito si ano, si Bekya. Ang ganda pa naman oh. Ayan oh. Ayan. True leaves lang yan guys oh. Hindi ko pa naitanim, hindi ko pa na-separate. Nilagay ko muna sila dyan kasi wala pa akong time mag ano, mag tanim. Dito banda guys, nilagyan ko na ng grow light kasi ano na, madilim na. Ayan oh. Parang hindi na masyado makita <laughs> guys. Dilim na kasi. Ayan. That's all for today guys. Kasi ano, tawag ito, wala na naman ako sa isip. <laughs> Yung Esther natin guys, so kasi ang ganda na ng mga tips ni Esther guys oh. Ayan. Nagre-red na. <laughs> Kasi kaya wala ako sa isip ng ano mga yun. Magsalita na sana ako ng good bye-bye kaso nakuha ni Esther yung attention ko guys. Ayan. Ang ganda na kasi niya oh. Hindi masyadong makita. Pero sa personal guys, ang ganda na niya. Maganda pala si Esther. Ang ganda ng mga ano niya oh, yung dulo ng mga leaves. Ayan. Ayan na guys. That's all for today. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Del's Vlog. Bye. God bless. Sa susunod na naman.